Ber months na nga, kaya naman sigurado marami na nag-aayos ng kanilang mga Christmas decor. Naglibot nga kami sa Robinson dahil nga naghahanap kami ng pwede naming ilagay na Christmas decor. Ayun nga at hindi naman kami binigo, marami kaming nakita at maraming napagpilian. Pagdating nga sa Christmas display ay sigurado nangunguna dyan ang mga mall. Katapusan pa nga lang ng August ay nakita ko ang SM, meron na silang mga Christmas display pero hindi pa lang ganun karamihan. Yun nga lang ay talagang kamamahal, talagang mamimili ka lang ng pasok sa budget mo. Iba rin naman kasi talaga yung quality pagka sa mall mo binili yung mga display item mo.
Mo.
Pero sa pananaw ko lang yun ha, huwag niyo akong i-judge. Sabi nga nila kahit saan mo pa yan binili, ang mahalaga yung presence ng Christmas season. So yun na nga, September pa lang talaga ay nagkakabit na kami ng Christmas decor sa bahay namin dahil gusto namin mas mahaba yung bang ambience ng Christmas season. Kaya naman pagpasok ng ber months ay ayun, nagsisimula na kaming mag-decor-decor, ganon.
Son.
Kaya naman kung naghahanap kayo ng mga Christmas display, ayan, pwedeng-pwede na kayong pumunta sa Robinson o kaya sa SM. Pero syempre, meron pa rin namang Shopee at saka Lazada.
Da.
Paniguradong pasok sa budget nyo at siguradong walang traffic. At syempre, ang bunso ko hindi mawawala sa video. Yun lamang po, salamat!